Baby?
Yan na.
Di ba, kuko mo pala hahanapin ko.
Susunod, di na ako magpagupit para siya magsisip.
Yes.
Ito yung ito.
Opo.
Maganda to.
Pinudpud ko naman kasi ang gawa nung iniwan nung ginupit.
At least, panaginip. May picture ako ng sundo.
Pero dyan sa kabila na yan, wala.
Opo. Mm.
Atina! Ang sabi ni Mama?
Tansyado mo na ang oras mo.
Po. Opo.
<laughs> Talaga makamove on, hindi talaga love ni ate.
Hindi kasi nag-I love you.
Ah. Ah.
Sakit, ma'am.
Wala ate.
Kung makaate ka, anak mo na yan. Nahiya naman ako.
Oo nga, kung may panganay ako, pwede na. Kasi 30 years na akong may asawa. Oh.
Love you.
Ako nga sa edad kong 48, kung nag-asawa ako 18, anak ko na rin siya eh.
Nagbaba. Nagbaba ako. Yung tawa yan.
Balikan ko yan.
Tigisingin mo ako.
Ma'am, iwanan mo na to.
<laughs>
Ay.
Nandadamay to eh, ma'am.
Hindi pwede. Hindi ko pwedeng iwan yan.
Sakit, ma'am.
Kina.
Wala, okay lang, wala.
You know.
Naantok na ako.
Sakit?
Wala po.
Gisingin na lang ninyo ako.
Akala ko ako yun. <laughs>
<laughs> Ako na lang palang gisingin niyo.
Akala ko ako yun eh.
Wow.
Oo.
Pero hindi na siya. Pag puputulin ko lang dun sa pasugat na.
Mm.
Para hindi magtuloy. Pero meron pa. Konti. Babalikan ko.
Gusto.
Ano yung diabetic na makapal lang ano eh. Mga dry skin sa totoo lang.
<laughs>
Ano ba?
Kasi mahirap.
Kawawa yung mag-aano.
Kawawa yung maglilinis, ma'am. Baka mamaya eh, mamukat-mukat ko na lang, may nagpabarangay na sa akin.
<laughs>
Gawa ng dry skin ba? <laughs> Joke lang. Ito ma'am, dry skin din to.
Ang liit ng ano mo, no? Ang liit ng dulo ng ni pusher.
Ni, ay, pusher.
Pasadya yan? Hindi.
Hindi ma'am, ganyan po talaga siya. Meron pa pong mas matulis dyan ma'am. Pag sobrang lalim.
Ah.
Kaya lang, ingatan mo kasi matulis yan eh. Hindi mo yan gaanong kontrolado.
Meron. Pero gusto ko yung mga nilinis mo, sabihin mo na hindi ko nakikita sa dulo na.
Totoo po yun ma'am. Hindi ko naman po talaga nakikita yun sa dulo. Itong ano ko na to, hindi ko na yung gaanong kita ma'am. Sinusundan ko na lang yung pakiramdam ko na yung gaya nito, napapakiramdaman ko lang. Pero nasa mababaw lang pa rin ako ma'am.
Mm. Oy, finish lang kumain si ate.
Ay, grabe. Ang galing naman talaga palang magsulat pa.
Sakit ma'am?
Wala. Sige lang.
Yan.
Oo, sige lang.
Okay na po. Namula-mula na sila oh. Lakaw.
Wala pa yan doon sa pig. Kinalikot ko na yan eh, yung ano.
Kinanay ko niya.
Oo. Yung tipo kasi kinaumagahan, sabi ko, bakit masakit?
Hindi pa kinaumagahan pagkaalis pa lang.
Tina? Magkaroon baby.
Sorry, ma.
Si Athena lang dapat ang tatahimik po.
<laughs>
Sorry, ma.
Okay po.
Okay lang?
Tahimik lang si Athena po.
Sige.
Sige. O, ano yun?
Huwag tayo mag-uusap, ma, ha?
Ay,
Opo. Sige, wag po tayong mag-usap.
Nagdo-drawing lang ako.
Sige. Ayaw na tuloy magkwento ni Madam.
<laughs> hindi. Ano nga yun?
Hindi, yung pag-alis niya pa lang, sabi ko, Mami Gil, masakit ang ano ko, ang paa ko.
Ayan. Yun na ito na yung sinasabi ko, ma'am.
Ito na.
Na pinutol ko siya.
Ito, nadugo na yung paa ko, oh.
Pero tinatanggal ko pa rin yung dry skin niya.
Tinan mo kasi paa ko po.
Oo, palinis ka na kay, ano, kay mama.
Opo.
Hindi.
Ano? Ano siya yung linis sa kanya? Yung anak niya.
Oo.
Oo. Nakita ko nung ano eh.
Mama, gusto ko ng merienda.
Yun? Oo.
Mama, gusto.
Mamaya, pagkatapos ko maglinis po.
Cake!
Kakakain mo lang, magmimerienda ka na.
Siyempre, di pa ako busog eh.
Grabe magluto.
Ay, grabe naman yun.
Hindi ba?
Di ba, ma?
Opo, pero mamaya na po.
Busog na.
Tanggal ko na.
Gusto ko makita yun. Doon na siya titira palagi.
Dapat ito, baka jacket ka eh.
Di po.
Then, bakit? Hindi na alam yung papalinis.
Magpapum naman siya lang po siya.
Pero magpapalinis naman siya.
Opo.
Kilala niya na rin yung mga datihan mong customer.
Hindi naman alam dito eh.
Opo, ma'am.
Hindi naman alam niya dito eh.
Hinahanap niya rin.
Yan, tsaka ice cream. Yan, tsaka.
Sakit, ma'am.
May ingrown ka rin, kuya?
Wala po.
Kuya, may ingrown ka rin? May ingrown ka rin? Ay, may headset pa rin.
<laughs>
May ingrown ka rin?
Sorry, sorry. Oo. Matagal na po ito. Kumbaga na piste ng parlor po sa amin.
Ah. Aabangan ko to ah.
Kaya pala hindi naririnig, ano?
<laughs> Naka-headset.
Naka-headset pa.
<laughs>
Mga secret headset kasi eh.
Ate, papasok nga!
Ma'am, sabi mo pag masakit, ha?
Naiinis na ako kay ate eh.
Pag masakit, eh, gumagalaw ang paa ko.
Hindi niya tinitingnan yung drawing ko.
Ako naman hindi gumagalaw kasi nangangano yung parang na ano.
Ay, sumagad na pala.
Hindi niya tinitingnan yung drawing ko.
Kasi meron pa konti eh. Medyo masakit to, ma'am.
Masakit ba, te?
Masakit. Yan ang masakit sa iyo. <laughs> Hindi pa yan masakit nararanasan.
Yan, oh. Yan. Sakit yan.
Yeah! Tsaka may surprise po siyang dress.
Wow!
May button siya pang laki yan. Tsaka pajama. Mahaba siya. May button din. Pag pinost to, isusuot siya. May luma na siya ng pajamas.
Siguro, Julie, nagbubuntis ka kay Athena, ang daldal mo din, no?
Ma'am, yun nga po yung pinagtatakahan ko, ma'am, eh.
Yan!
Pinagbuntis ko pong tahimik po ako.
<laughs>
Bakit po lumabas eh? Nasobrahan naman. Wala pong may alam na buntis ako dyan eh.
Ay, siya tahimik.
Mama, yung nagkakabuntis ka, naiyak kayong dalawa ni Papa tsaka ikaw?
Opo.
Naiyak kasi.
Tsaka nagsisipak yung suntok.
Opo.
Tsaka binato ko pang maliit na folding bed.
Opo.
Bakit?
Kasi malikot ka eh.
Gusto ko na tumakas.
Ay, saktan ka, ma'am, no? Saktan ka, ma'am.
Wala.
Gusto ko na tumakas.
Ay. Opo, gusto mo nang lumabas po.
So, tumakas. Parang preso.
Ganun talaga, tumakas ako.
Normal kang manganak?
Yan. Yes, ma'am.
Sa wagas. Maliit na tao.
Nasa katawan naman niya eh.
Yung panganay ko po, ospital. Sa probinsya po. Yung lalaki ko sa bahay lang.
Oo.
Bahay ko lang siya
Taga Mindanao yung asawa mo.
Yes po.
Taga Pangasinan. Saan ka nagkakilala?